Yo, what's up mga idol? Ang gagawin naman natin ay yung cellphone na madalas namin kinakatakutan gawin. So ito po ay galing sa Dagupan City, Pangasinan. Shout out po kay Raimundo Cristel J. Cruz. So siya po ang may-ari ng cellphone na ito. Bakit nga ba kinakatakutan namin ito gawin? Ito mga idol, una buksan muna natin, i-check natin kung ano ba ang problema. So ayan. Ang model po nito ay Umidigi Bison. So ang problema nito mga idol ay restart, restart problem. So ayan, galing pa po ito sa Dagupan City, Pangasinan. So shout out sa nagpadala at maraming salamat sa inyong tiwala. At ayan mga idol, so nabakbak na ang mga guma nito nung dumating. So ang sabi po ng may-ari nito, pinapapirma pa daw siya ng waiver bago daw gawin. Ayan, ito po yung naging issue niya. Kapag i-charge po natin ay lumalabas naman ang battery indicator, maraming laman ang battery. Ayan, kung napapansin nyo po, 79%. At kapag i-on na po natin yan mga idol, ayan. So kitang-kita po na may laman at dapat magtuloy ito. At ayan, nagbe-blink lang po ang Bison na mamatay-matay po siya mga idol. Ayan, kahit anong gawin mo, i-on mo siya ulit, nag-restart siya. Ayan, namatay, nag-switch off ulit at i-on na po natin ulit. Ayan, namamatay na naman siya mga idol. Hanggang ganyan lang po talaga siya. At kahit po i-charge po natin, mayroong laman at i-on po natin siya na naka-charge. Ayan, kung napapansin nyo po, 79% ang laman ng battery at kapag i-on po natin na nakasaksak ang charger, ayan, ito po yung mangyayari mga idol. Ayan, tinotroubleshoot po natin at ayan, nakasalpak naman ang charger. So, dapat magtuloy ito. At tingnan natin mga idol anong resulta. Kung napapansin nyo po mga idol, naglulugo na siya pero ayan, namamatay pa rin. So saan nga ba ang sira at bakit ko nasabi na kinakatakutan po namin ito gawin? Unang-una dito mga idol ay hindi po ito ganun kadali baklasin dahil uunahin po natin pagbaklas ang LCD bago matanggal ang lahat at bago ito maayos. At ayan mga idol, buti na lang ito po ang kinalabasan ng pinadala sa atin. Nabakbak na po yung mga guma. So hindi po ito basta-basta maangat mga idol. Ang iningatan po natin dito na hindi madamage ang mga guma at hindi rin po madamage ang LCD dahil kung napapansin nyo kanina, meron pong display ang LCD. Ito mga idol, kunting angat nyo lang po, kapag nagkamali kayo dyan ay possible na masira ang LCD. Turuan ko po kayo kung paano matanggal ito mga idol. At dahil nabakbak na po ang mga guma nito mga idol, ay madali nyo na po itong iangat. Una, dito po nyo iangat mga idol. So init-initan nyo po yung gilid. Gamit po kayo ng pantastas na manipis. At ayan mga idol, buti na lang natanggal na po yung mga guma sa gilid. So isa po yan sa iniingatan natin yung guma mga idol. Kapag hindi po nabakbak yan ay mahirapan talaga tayo mag-angat ng LCD dahil pwede talagang masira or madurog ang guma, lalo na kung nilagyan po yan ng lacquer thinner. So nadudurog po yan. So ayun mga idol, siksikan nyo lang po yan. Tuturuan ko kayo kung paano mag-angat ng LCD. Isa po yan kung bakit hindi kinakatakutan namin gawin or hindi namin basta-basta baklasin dahil may kamahalan ang LCD nito mga idol kapag nasira. Ayan mga idol, naangat ko na po siya at swerte dito mga idol dahil yung dikit niya ay medyo expired na. So madalas ito mga idol, hindi po ito basta-basta maangat talaga ang LCD. So ito naman, nung pinatingin niya doon sa Lugar nila ay talagang takot din magbaklas. So ito mga idol, kapag nabakbak na po ang guma, wag na po kayong matakot magbaklas dahil madali nyo na po yan iangat at maisiksik ang pangtastas. So ayan mga idol, natanggal ko na siya kagad. So ito po yung kinakatakutan mga idol dahil yung dikit po niyan sa mga gilid-gilid yan ay hindi po yan basta-basta matanggal at yung guma doon sa taas ay possible na masira mo siya kapag iangat mo ang LCD. So buti na lang, napahak na yung itaas niya, madali mo na siyang maiangat. Ayan mga idol, nandyan po yung dikit niya na parang guma po ang dikit niyan. Sobrang dikit talaga masyado. Hindi po basta-basta maangat yan. Kaya madalas po namin yan kinakatakutan dahil possible na kapag bumigay po ang LCD nito, ang puhunan po nito sa online ay nasa mga kulang-kulang 2,000. So, ang singil po nito mga idol, hindi naman po siguro magpapagawa ang iba nito kung 2,000 mo sisingilin. So kapag na-damage mo talaga yan ay mag-aabono ka.
Bukod pa sa abono, hindi ka pa kumita.
So yun po yun mga idol, kaya namin masabing kinakatakutan. So ang problema nito ay bootloop, bootloop. So madali lang po siya gawin kapag nabuksan na at doon ka lang mahirapan sa pagbaklas. So ayan mga idol, nakakuha kayo ng idea. At ayan mga idol, ito po yung ilalim niya. Natanggal na natin yung screw. At mag-shoutout muna tayo mga idol dito lahat. Ayan, at sa lahat ng ating viewers na nanonood, shoutout sa inyong lahat. At sa gustong magpa-shoutout, comment kayo sa video. At ayan na nga mga idol, ang problema po pala nito na nagbubutlop na may laman at namamatay ay 100% nasa fuse. Ayan, ito po yung battery niya mga idol, battery fuse po ang problema. So kahit magpalit po kayo ng battery nito mga idol, huwag nyo pong gawin ito kung mag-DIY kayo dahil sigurado ako 100% masira nyo po talaga ang LCD kung wala po kayong experience sa paggawa. So pwede po kayo mag-PM sa aking feeds or marami naman pong alam mo na gawin ito. Sa mga hindi po talaga nag 50-50 talaga ito kapag hindi kabisado ito baklasin. So sa akin mga idol, hindi po ako nag 50-50 dito dahil kabisado ko na ito baklasin. At maraming salamat sa tiwala nito mga idol. At ayan, ang gagawin natin, tanggalin natin yung fuse. So napaka-safe po ng paggawa nito mga idol at pwede pong ma-overcharge. So tatanggalin lang po natin yan. So wala naman pong gamit yan mga idol. So madalas nilalagyan nila para parang may taning lang talaga ang cellphone mo. 2 years magkakaroon na ng problema. Idol, gawin mo ng ganito mga idol ay hindi na talaga babalik ang sira. At back to kunat na talaga malubat. Ayan mga idol, so nirekta lang natin mga idol, dinirect natin. So pinagdikit natin yung kabilaan. So parang isang ano lang yan mga idol, linya lang sila. So ground lang din po ang fuse mga idol, kahit ipagdikit mo ay walang problema. So ayan, ibalik lang din natin sa normal. So grabe, galing pa po ito ng Pangasinan, papunta ng Taguig para maayos dahil natakot talaga ang may-ari nito dahil pinapirma po siya ng waiver.
Minsan talaga kapag hindi po natin kabisado ay pwede talaga natin gawin yon para in case masira man ay wala tayong pananagutan.
Ayan mga idol, tinuturuan ko na kayo kung paano binaklas. So unang-una, kapag natanggal na ang mga guma ay hindi po talaga kayo mahirapan dyan dahil madali na po yan iangat. Dahil na-expire na po ang mga dikit niyan mga idol at hindi mo na talaga mahirapan mag-angat kasi yung guma niyan kapag meron pa ay madudurog talaga yan kapag inangat mo ang LCD. Kaya yun po isa yun sa mga iniingatan natin.
At possible na bumigay din ang LCD mga idol dahil napakadikit po ng pandikit na ginamit sa LCD nito mga lods. Hindi po siya basta-basta mahiwalay. Kaya nga sinasabi nilang water resistant, hindi napapasukan. Dahil yung dikit po na ginamit dito mga idol ay grabe, sobrang tibay po talaga. Pero madalas naman ito mga idol, maraming nagsabi na waterproof, pero hindi po ito waterproof mga idol. Marami po tayong ginawa nito na nabasa at talagang napasukan ng tubig ang loob at natuluyan ang mga cellphone. Ay mga idol, ibalik natin yung LCD at sana hindi po natin na-damage. Kasi kung ma-damage man po yan ay talagang mag-abono tayo ng malaki. Ayan mga idol, ibalik natin yung lock ng LCD at i-test po natin mamaya yan kung talagang mag-display pa ba siya. Grabe, talagang naawa ako sa customer yung sinabi talaga niya na papirmahin siya ng waiver at hindi po siya pumirma dahil natakot po siya dahil baka mas lumaki ang gastos niya. So ayan mga idol, so ganun lang po kadali magtanggal ng mga LCD. At ayan mga lods, satisfied po at hindi natin nasira ang LCD. Kasi madalas niyan mga idol, hindi mo man mabasag ang LCD pero nawawalan po ng display. Minsan ng itim or naggaguhit-guhit or minsan naputol ang flex. So yun po yun, madalas kapag nagkamali tayo dito ng kamada or pagtanggal. Ay mga idol, idikit muna natin at dire-diretso tayo at tingnan natin mamaya kung nag-touch pa ba ito. Grabe, nakalbo na yung itaas nito mga lods. Kaya kung nakalbo na po ang taas ay wag na po kayo matakot talaga dahil madali na po yan iangat. Ayan, kagaya niyan mga idol, nawala na po yung mga guma. So may mga guma pa po yan mga idol, kaya nakita niyo po yung orange. So yung guma niyan ay natanggal na po siya, nadurog na. So siguro laging nababagsak to kaya nasira din po ang fuse. Yan. So ayan, iyon na natin at tingnan natin kung success ba tayo. Kanina, ang battery percentage ay 79% at ngayon tingnan po natin kung magtuloy na ba siya. At ayan mga idol, kanina yung bison hindi po yan nakikita at ayan, nandito na tayo sa menu. Na-solve na po natin ang issue at ayan mga idol, ang kagandahan, wala pong nabura sa ginawa natin. Normal pa rin, nandyan yung password. At grabe mga idol, maraming salamat sa nagpadala nito. At kapag naka-encounter kayo ng ganito mga idol, ay lakasan nyo na po ang loob niyo, huwag kayong matakot dahil kapag nauna po talaga ang kaba ay
hindi po tayo mag-i-improve mga idol at dapat malakas ang loob at meron kang
determination sa paggawa. Ayan mga idol, nasolve na natin ang problema at grabe, sobrang satisfied po ang may-ari nito at hindi naman po siya gumastos ng mahal. So ayun mga idol, comment down below kung magkano ang singilan nito or mag-PM kayo sa aking FB page, Julphone TV Official New Page. Doon ko po ibigay ang price. At ayun mga idol, nasolve na po natin, wala na pong problema at ready to ship back na po ito. At sana mga idol, nakakuha din kayo ng idea sa paggawa ng ganitong problema at sana suportahan nyo po ang aking channel. Huwag nyo pong kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe sa ating channel. Maraming salamat po. At ayan mga idol, ready to ship back na ito. So kinabukasan ko po ito binalik mga idol at maraming salamat po sa inyong tiwala.